Hello, mga mommies to be! Kumusta? It's Izzvel, and today we're talking about a sweet and healthy treat that might just be the pregnancy snack you didn't know you needed. Dates. Sa panahon ng pagbubuntis, importante ang pagkakaroon ng mga masarap at nutritious na snacks. At isa sa mga baka di mo alam na pwedeng maging go-to snack ay ang dates. Hindi lang basta tamis, puno rin ito ng sustansya. Ano nga ba ang mga benefits ng pagkain ng dates sa panahon ng pagbubuntis? Let's dive in! At dahil curious tayo, may koneksyon kaya ang pagkain ng dates sa proseso ng panganganak? Let's explore kung paano ito maaaring makaapekto sa pagluluwal ng bata. Alamin natin ang mga kahangahangang benepisyo ng pagkain ng dates sa panahon ng pagbubuntis. Dahil sa kanilang nutritional magic, talaga namang pwedeng maging superfood ito sa pregnancy. Isa sa mga common struggles ng mga preggy moms ay ang pagbabago ng energy levels. Ang pagkain ng dates ay maaaring magbigay ng consistent energy boost para iwas pagod at laging active. Alam natin ang laban sa pregnancy brain fog, pero did you know ang vitamins at nutrients mula sa dates ay nakakatulong mapanatili ang mental clarity? Bye-bye brain fog! Dates are not just sweet, they're also packed with nutrients and vitamins like iron, fiber, potassium, and more. Ano-ano nga ba itong mga nutrients na maaari mong makuha sa pamamagitan ng pagkain ng dates? Nagki-crave ka ba sa ice cream? Subukan ang dates. Isa itong mas malusog na paraan para pagtakpan ang ating mga sweet tooth cravings. At dahil ito'y mayaman sa natural na fructose, maaari kang magkaroon ng dagdag na lakas para labanan ang pagod sa pagbubuntis. Isang panalo! Hindi lang sa tamis may benepisyo ang dates. Ang prutas na ito ay puno ng fiber na nakakatulong sa regular na pagtakbo ng ating digestive system. At dahil dito, mas mababa ang chance na magkaroon ng constipation sa panahon ng pagbubuntis. Ang dates ay mayaman din sa folate na nakakatulong sa pagbawas ng posibilidad ng birth defects. Importante ito sa development ng inyong baby. Hindi lang doon nagtatapos ang kanilang nutritional value. Ang dates ay nagbibigay din ng iron at vitamin K. Ang iron ay mahalaga para sa iyong dugo at ang vitamin K ay may malaking papel sa blood clotting. Paano nga ba nakakatulong ang iron sa ating katawan? Ang pagkakaroon ng sapat na iron sa iyong diet ay nakakatulong sa pag-boost ng iyong energy levels at labanan ng iron deficiency anemia. At hindi lang yan, mga kamamis, ang vitamin K na natatagpuan sa dates ay nakakatulong sa pagdevelop ng malusog na mga buto ng iyong baby at ito ay makakatulong din sa pag-improve ng iyong muscle at nerve function.
Pero hindi dito nagtatapos ang kahangahangang benefits ng dates. Ang prutas na ito ay mayaman din sa potassium, isang electrolyte mineral na nakakatulong sa pag-relax ng blood vessels at pag-maintain ng mas mababang blood pressure. Hindi lang sa pagkain may halaga ang dates. Ayon sa research, ang mga ito ay may therapeutic benefits tulad ng anti-inflammatory, antioxidant at anti-tumor properties. Subalit may isa pang benepisyo na kakaiba, ang kakayahan daw ng dates na mapabilis ang proseso ng panganganak. Ang pagkain ng dried fruit para mapabilis ang panganganak ay tila isang sinaunang alamat, pero ayon sa mga researchers, may ebidensyang sumusuporta sa ideyang ito. Ano nga ba ang koneksyon ng dates sa panganganak? Tara at alamin natin. Hindi lang ito basta kasaysayan. Ayon sa mga pag-aaral, may basihan ang idea na ang pagkain ng dates ay maaaring mag-ambag sa natural na pag-induce ng panganganak. Kaya depende sa dami ng dates na iyong kinakain sa pagbubuntis, maaaring magsimula ang iyong panganganak ng hindi kailangan ng tulong ng gamot. Ang isang malusog na pagbubuntis ay nag-uumpisa sa pagkakaroon ng malusog at balanseng dieta. Kabilang dito ang sariwa at dried fruits. Bakit nga ba ang dates ay napakagandang pagpipilian? Ayon sa mga konklusyon ng mga pag-aaral, maaaring ang pagkain ng dates habang buntis ay magdagdag sa iyong tsansa ng spontaneous at natural na pag-induce ng panganganak. Could dates be the missing piece for a more natural birthing experience? So mga kamamis, isama na natin ang dates sa ating diet para sa isang mas malusog na pagbubuntis. If you found this video helpful, don't forget to hit like and subscribe for more pregnancy tips. Kung mayroon kang sariling mga karanasan o insights tungkol dito, ay i-comment lang sa ibaba. This is Izzvel signing off. See you in the next vlog!